Kasi di ba sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi niya na daw makilala yung budget. So, mga kabatas natin, ang pinupunto doon pala yung mga insertions. Ngayon, dahil nagreklamo ng ganun yung Pangulo, sumulat itong si Zaldy Co. Kasi nga naman mga kabatas natin, syempre, kailangan ipaliwanag ni Zaldy Co na utos niya lahat yung mga yun. Pero mga kabatas natin, sinabi lang naman kasi ni President Bongbong Marcos na hindi niya na nakilala yung budget. Nung pinapasa yung budget na yan, proud na proud yung presidente. At sinabi pa niya na itatakbo daw niya yung pera niyo. No, hindi na talaga itatakbo yung pera niyo. Kasi nga, binasa niya daw yung four thousand fifty-seven pages ng General Appropriations Act. So, nung pinapasa yung budget at wala pang question doon, mga kabatas natin, proud na proud yung presidente doon sa budget. Nung question na yun, mga kabatas natin, yung presidente bumaliktad, sinabi niya, hindi niya na daw kilala. Yun yung unfolding of events.